Hello everyone! Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload, pero ngayon ay mag-upload ako. Gusto kong iripat itong mga halaman ng kapatid ko. Ayan, dahil sa sobrang laki na ng halaman at napakaliit nitong kanyang paso. Lagi siyang nabubuwal, kaya ito na pilas-pilas na yung kanyang dahon. So ito yung ngayon yung ating i-re-repot at meron pang tatlong halaman na i-re-repot tayo pagkatapos nito. So, wag na tayo magpapakatagal. So, ito na yung ating i-re-repot. Napakalaki na talaga. At tingnan nyo naman, talagang umano na yung ating halaman. Masyado nang umano yung kanyang, ano tawag dito, mahirap na siyang itanggalin dahil sa sobrang laki ng kanyang puno at napakaliit na masyado nitong ating paso. Ayan. So, hindi ko na alam kung paano natin tatanggalin to. Ayan, dahil sobrang haba na nitong mga ano, so bawasan natin siya. Hindi naman ito makakaapekto sa kanya. So, bawasan lang natin yung sobrang mahaba. Tsaka natin siya ilagay na sa ating paso or saka na natin siya anuhan ng lupa, kargahan ng lupa. So, okay na yan. Pwede na yan. Ayan. So, ito na yung ating halaman. Aayusin lang natin dahil na ano na siya, na deform dahil sa lagi siyang nakabuwal, nakatimbuang. Ngayon, i-ano natin siya. Ilalagay natin sa center. Ayan. So, ito yung ating lupa. So, topsoil ito. Kinuha ko sa aming sa basurahan o sa pinagsusunugan ng mga basura. Kaya maitim yung kanyang kulay. Ayan. So, punuin natin itong ating paso ng lupa para hindi mabuwal yung ating halaman. So, ayan. Tapos na natin itong isa. Ayan. Isusunod naman natin yung ano kulay? Kalimutan ko na kung anong pangalan niya. <laughs> Hindi ko kaya ibaba. Mabigat pala. Ayan, so isunod naman natin itong isa na philodendron.
Ayan. So, ito yung ating paglalagyan. I-center natin. Tapos ito yung ating lupa. So, ito yung ating isang philo. Ngayon, yung isang philodendron pa ang ating i-re-repot. Ayan, ito naman yung kanyang oh, kulay green. Green naman ang kanyang dahon. Ayan, sirain na lang natin yung kanyang paso. Dahil talagang pasira na rin siya. Kaya kailangan na talaga natin ilipat tong ating halaman. Ayan, guntingin na lang natin. Ayan, isenter natin itong ating halaman. Ayan. Lagyan na natin ng lupa. So, ayan, ito na yung ating isa pang pothos. I mean philodendron na ating iniripat. So, yan po silang lahat, silang tatlo. So, didiligan na lang natin siya pagkatapos at okay na. So, yun lamang mga ka-YouTube. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at sa patuloy na panunood ng aming videos. God bless everyone.